Hello guys and welcome back to my channel. So for today's video, maglulukad tayo or magkukopra tayo. So ayan nga, at aakyat na tayo ngayon sa bundok kasi nag-i-start na silang magkawit ng niyog. Yung pagkakawit guys, para dun sa mga hindi alam kung ano yung pagkakawit. Ang pagkakawit ay yung merong ginagamit na parang um, equipment para makuha mo yung niyog. So, Um, kasi andun pa sila sa may taas ko at nag-aantay pa nga ako ng laglag ng niyog. So ang ginagawa ko muna is naglilinis muna ako ng mga paligid ng niyog natin para at the same time malinis yung niyog. So ang kagandahan lang pag nililinis mo rin yung niyogan at the same time, nakakakuha ka pa ng mga niyog na laglag, yung mga nai- nalalaglag lang galing sa puno. So kaya parang double purpose na rin yung ginagawa mo. So ito yung tinatawag ko, sinasabi ko sa inyo mga friends ko na paghaharabas or harabas.
Sa ibabaw? Oo.
So yun nga, since guys walang maghahakot na kalabaw, walang available. So ang gagawin natin is hahakutin natin siya uh, utay-utay. So ang gagawin natin, lalagay natin siya sa sako and then bubuhatin natin kung saan nakaipon yung mga nyog. Tapos dadalhin natin dun sa tapahan, which is yung tapahan ay lutuan ng nyog na malapit sa bahay. So ganun yung magiging process muna niya.
Dala na rin ako ng itak. So ayun nga, at naging super, ano tayo, super science tayo for today's video. <laughs> So lalagay natin yung niyog dun sa sako. Tapos pag naku-, puno na natin yung sako, yun na, dadali, bubuhatin na natin siya papunta dun sa malapit sa tapahan. Ay yung tapahan natin o yung pinaglulutuan ng lokal ay malapit sa bahay. So dun tayo pupunta. Hindi mawawala ano. Okay na yan. Yagis mo na dun. Ah, sarado na tayo.
Hmm? Hmm? Kaya nila natin ano. Ang gapit.
So ayun lang muna guys, kasi um, aano pa naman natin yan, pababaltan pa natin, tapos babaakin, and then lulukarin na. So yun nga guys, medyo kahit nakakapagod siya, um, sulit naman pag nandun ka sa pu-, tuktok ng bundok kasi ang ganda ng tanawin guys, tingnan nyo. Talahiban.